Look! Sa pagpasok ng Kapaskuhan, muling nagniningning ang twenty-fifth M. Lhuillier Tree of Hope sa Cebu City, isang napakataas na one hundred twenty talampakang Christmas tree na taon-taong nagiging simbolo ng pag-asa, pagkakaisa at pagsisimula ng masayang Pasko sa lungsod. Bilang bahagi ng Pasko sa Sugbo, nabubuhay ang lungsod sa saya ng night market, panggabing pagtatanghal at mga aktibidad na nagdadala ng tuwa sa mga pamilya at bisita. Ngunit higit sa pagiging palamuti, ang Tree of Hope ngayong taon ay may mas malalim na kahulugan. Iniaalay ito ng M. Lhuillier sa matitibay, matapang at hindi sumusukong mga Cebuano at Pilipino na muling bumangon matapos maranasan ang Bogo City earthquake at Bagyong Tino. Sa kabila ng pagsubok, nanatiling matatag ang komunidad at ang puno ay nagsisilbing paalala na kahit gaano kadilim ang panahon, mananatiling umiilaw ang pag-asa. Kung proud ka nga Cebuano o Pilipino, i-share mo na to, padayon ta sa pagsiga sa Pasko.